Performers, ayan, medyo light naman, sayaw-sayaw naman tayo. Can you recall a certain moment while taping the, these scenes that you won't forget? Kamusta ang pagiging bodabil ng mananayaw? <laughs>
Um, kami ni Sanya, bago pa man kami nagsimula mag-taping para sa Pulang Araw, nagkaroon na kami ng tap dance classes. Dahil ako po ay first time ko pong sasayaw ng tap dance. Kung hindi ako nagkakamali, pati si Sanya, parehas kami. Kaya minsan kapag uh, nagre-rehearse kami na, na may music, tapos magtitingin na kami, ano po ba yung ginagawa natin? <laughs> Kasi, uh, pero ang saya, ang saya ng experience kasi um, sobrang lapit sa puso ko si Sanya and we both experienced something for the very first time na magagamit namin sa trabaho at sa karakter namin dito sa Pulang Araw. Kaya, ano, very memorable din sa akin ang Bodabil at ang tap dance.
Para sa akin naman po, no, uh, nung umpisa talaga namin, maganda rin po, ano, na nangyari na buti na lang si Barbie Forteza talaga yung kasama ko. Napakahusay. Kapag may nakalimutan, Barbie, ano nga yun? Ganon. Pero masarap lang sa pakiramdam na nagkaroon kami ng parang challenge kasi ito sa amin eh, pareho. Na wala kaming idea sa pagta-tap dance. Ang mahirap pa dito, siguro pinaka naging challenge namin dito is kung paano kami magta-tap dance, kumakanta habang nagta-tap dance, uh, umaarte habang nagta-tap dance. Kailangan ng emosyon. At depende sa emosyon kung ano ilalabas namin habang nagta-tap dance kami. So, yun yung pinakamahirap talaga dito, no, na hindi siya biro. At at first, akala namin ang bilis lang ng tap dance, parang paa-paa lang. Na-realize namin, mas mahirap, mas mabilis mag-hip-hop. <laughs> mas may, mas mabilis, sa, sabi ko nga last time, parang pwede po ba sumabak na lang ako sa gera? Parang mas mabilis yung gera kaysa dito sa tap dance. Ganun yung feeling. Pero uh, masarap sa pakiramdam na meron kaming bagong natutunan para dito sa show na ito. So yun po.